Ang tawag sa medalyon na ito ay Spiritum Wacsim at ito namang nasa likod ay Haring Atardar. At ang medalyon na ito, kapag suot ng taong may paniniwala rito, ay makakatulong ito sa kanya bilang magbigay proteksyon sa lahat ng klaseng mga malalang aksidente o mga panganib na gawa ng masamang tao, masamang espiritu o mga masamang demonyo o mga masamang pangyayari sa kalikasan ay hindi siya basta-basta mamamatay. At kasama na rito sa proteksyon yung mga bala ng baril at sa mga patalim sa panahon ng may mamiminsala. Proteksyon na rin sa lahat ng klaseng masamang espiritu, lahat ng klaseng masamang nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao, sila ay hindi makakapaminsala, sila ay hindi makakalapit. Makakatulong rin ito magbigay proteksyon sa lahat ng klase ng mga masamang mahika kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang gaya nito ay hindi ka mapipinsala kapag suot at dala mo ito. At meron pa itong mga kasama na panlagay sa leeg, yung stainless steel, at meron itong freebie na panlagay sa wallet for self-protection pagdating ng panahon ng gera. For more info, basahin lang ang mga